Good day, mga paps, mga madam. Lunes na naman. Kapag ganitong weekdays ay kami lang ni Bunso ang nandito sa bahay kasi si Mrs. at ang aking panganay ay nasa school. So pag tanghali, diskarte ko na lang kung ano uulamin ko. At yan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kumuha lang tayo ng talong dyan sa may kwan at ng dalawang itlog dyan sa may kwan. At yan ang ating kwakwanin. So kwinan ko lang yan sa may kwan para matanggal natin yung kwan bago natin ilagay dun sa may kwan. Nakuwan ko na nga pala yung itlog dyan, kaya pagkatapos nating balitan tong kwan, ay kwakwan na natin dyan. Pagkatapos nating balitan yung kwan na yan, ay kwakwan natin para pagkalagay natin dun sa may kwan ay ayos na ayos ang pagkakwan. Sana naintindihan nyo yung pagkakwan ko para naman magaya nyo balang araw pag nagkwan kayo. <laughs> Ano daw? Pagka ganun ang instruction ay masusundan nyo ba? Yung eggplant na yan, mga paps, ay galing lang sa ating bakuran at syempre yung itlog din ay galing naman dyan sa ating backyard. Oh, ayan na si Kulit, nagkakain ng chocolate. Napakalupit na kasi dyan magbukas ng ref, kaya yan, chikilit. Pagka-cute talaga ng batang ito, di na nakakapagtaka. Ako ba naman ang ama? Mabalik tayo, mga paps, sa aking ginagawa. Ito ang kalupitan kapag meron kang tanim sa iyong bakuran at may alaga pa tayong mga manok, free ang itlog. Swak na swak na yan na pang-ulam. Alam nyo ba, mga paps, itong lulutuin natin ay kilalang kilala sa buong mundo bilang pinakamasarap na luto sa itlog. Yes, may trivia pa oh. At dahil nga hindi naman umuwi pag tanghali ang aking panganay at ang aking sweetie pie, eh konti lang lulutuin natin. Tama na yan. Yung itlog ko dyan, mga paps, ay templada na yan. So okay na yan. Lalagay na lang natin dyan yung ating talong. Ayan, habang busy-busy ako sa aking ginagawa, ay busy-busy din yung QC sa kagagala. Hinihintay yata kung may magagawa akong mali. So after nyan, salang na. Nagpainit lang tayo dyan ng mantika and ready to go na. Salang na natin yung ating tortang talong. Alam nyo ba, yung talong namin na yan, iisang puno lang yan. Puno, halaman ba tawag doon? Iisa lang yan, pero talagang nakakapagbigay sa amin ng ano, ng ulam yan. Kahit iisang halaman o puno ba tawag doon? Ano ba yun? Basta siya na yun. Kasi yung plat na ginawa ko, mga paps, sa taniman ng talong, ay napapatag kapag ka umuulan. Tas yung iba nalunod siguro. Iisa na lang yan natira. And grabe naman siyang mamunga kahit iisa. Ayos na ayos. Yung iba gusto dito sa pagkakaluto ng ganito is medyo crispy. Ako ayaw ko. So parang konting init lang yung <laughs> ginagawa ko. Gusto ko yung malambot eh. Ewan ko, yun ang trip ko eh. <laughs> Ikaw, anong gusto mo sa talong? Yung may itlog ba? O pritong talong lang talaga, walang egg? Hehe. Okay na, mga paps, tara, kain na. Salamat sa 3 minuto. Bye.